Ipinakita ni Kobe ang suporta kay Kyline nang i-repost nito sa kanyang Instagram story ang cover photo ni Kyline sa isang magazine na may kasamang heart-eyed face emoji, at natag pa ang aktres. Si Kyline ang cover ng latest issue ng Mega Magazine. Sa kanyang post, tinawag ni Kobe si Kyline na "My Cover Girl." Sa kabila ng pagiging great friend, matatanda ang kamakailan lang, ay muling namataan sina Kyline at Kobe na magkahawak kamay papasok sa isang establishment. Naroon din ang kanyang ama na si Benji at ang kanyang kapatid na si Andre. At ang kasintahan nito, sa isang interview kay Benjie Paras, sinabi nitong kapag nasa isang relasyon ng anak ay lagi itong seryosong nagmamahal. "We're living in a showbiz world, but I know Kobe. Wherever he's in a relationship, he's serious about it and doesn't fool around. That's what I always tell him, to always be in love whenever you're in a relationship. If it doesn't work out, then you'll be broken-hearted, but it will heal and make you stronger," ani Benji na nagsabi pang boto siya sa sinumang minamahal ng kanyang anak at hindi nakikialam sa love life nito. "Boto ako whoever he's with. That's his life, not mine. Whatever works for them and makes them happy, then I'm happy too." Hindi ito ang unang pagkakataon na nagbahagi si Kobe sa Instagram para ipahayag ang paghanga at suporta kay Kyline. Ilang beses na niya itong ginawa noon.